Hi mga kamami! Welcome back to my channel. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Kumusta na kayo mga kamami? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Kumain na po ba kayo mga kamami? Halina po kayo, samahan ninyo ako sa araw na ito. Umupo po tayo at magkikwentuhan tayo sa product na naman na aking ginagamit, nire-review at sinusubukan gamitin kung yung bang kiniklaim niya ay talagang magiging effective sa aking balat. So ang product na ito mga kamami ay nakita ko sa TikTok shop at ito ay pinag-aralan ko. Siyempre, ni-research ko, ni-review ang mga feedback ng mga buyer, ang mga feedback ng mga nakabili na. So, na-amaze ako sa kanya kasi ang daming magagandang feedback na nabasa ko sa kanya. Ito daw ay nakakapag-glass skin, nakakapag-brighten up ng skin, at nakakapag-clear ng ating balat. Opo, malilinis niya ang ating balat. So, syempre tayo mga kababaihan ay talagang hinahanap natin ay yung mapaganda, mapakinis ang ating balat at mapaputi niya ito mga kamami. So, syempre mga kamami, hindi ko na patatagalin pa. Ipapakilala ko na siya sa inyo ang product na ito. Ay, naku, mag-iisip na naman kayo. Naku, si Mami Lea, ano na naman kaya ang product na yan at ano na naman kaya ang ibibigay niyang magandang balat sa atin. Siyempre mga kamami, bago ko siya ginawan ng content, ginamit ko na siya. Nakadalawang balot na ako dito mga kamami. Talagang napakaganda ng feedback niya sa aking balat. Siyempre, disclaimer lamang mga kamami, iba-iba pa rin po ang ating skin type. So, depende pa rin po sa ating skin kung paano niya ito i-absorb at kung paano niya ito tanggapin para mag-reflect yung resultang gusto natin makuha sa ating balat. Opo. So, ready na kayo mga kamami? Ako rin. Hindi na ako makatiis at hindi na rin ako makapaghintay na ipakilala sa inyo ang panibagong product na naman na aking ginagamit at kasalukuyang ginagamit na na-amaze ako dahil nakita ko kung gaano siya kaganda. Opo. So, kakulay ko ang kanyang packaging. Pambabae talaga. So, mga kamami, eto na. Si Glow 190. Ayan po. Ito po ay napakaganda. Ito po si Glow 190 ay meron siyang Alpha Arbutin plus Niacinamide. Ito po ay si Rejuvenating Soap. Ayan po, nakasulat sa baba. Merong ito po ang tawag sa sabon na ito ay Rejuvenating Soap. Itong rejuvenating na ito, itong sabon na ito ay hindi hahapdi ang inyong balat, hindi mamumula, at hindi rin magbabakbak mga kamami. Pero, Mapapabrighten niya ang inyong balat at ito ay mapapalinis niya. Opo, bakit ko po nasabi? Kasi po, yung before, may ipapakita po akong picture before ko siyang gamitin. And na-expose po ako sa araw. Eh medyo nag-visible po yung mga maliliit na melasmang natira sa aking balat at mga maliliit na pekas. So nag-visible po sila at parang nag-darker po ang aking balat. Kahit po kasi nag-apply tayo ng sunblock tapos matagal tayong na-expose sa araw, may tendency po talaga magda-darker o parang masusunog ng konti ang balat natin. Ganun po ang nangyari sa skin ko sa before at yung after ko po ay ipapakita ko rin po kung gaano niya napa-brighten ang aking balat. So ilang linggo ko na po siyang ginagamit, siguro mga 3 weeks or almost a month. Siyempre po sa isang linggong paggamit natin sa isang product, hindi naman po natin kaagad makikitaan siya ng magandang resulta. Kasi walang laging instant. Opo, hindi kagaya ng instant kape, instant noodles, instant pancit canton. Meron pong ganon. Pero sa pagpapaputi po, sa pagpapaalis ng mga dark spot or mga pekas, talagang gugugol ka po ng matagal. Gugugol ka ng mga ilang araw, ilang linggo, at ilang buwan. Opo. So ako po, kaya nasabi kong maganda siya, almost 1 month ko na po siyang ginagamit. So, siyempre po, yung mga regular na ginagamit ko, hinintuan ko po muna kasi para po ano, makita ko talaga yung kung ano yung kiniklaim niya dito ay makita ko mismo sa aking balat. Kasi kung mag-isa lamang siyang ginagamit ko, pero siyempre mga kamami, hindi naman mawawala ang sunblock. Siyempre, yung mga ibang pinapahid ko lamang sa aking mukha, yun lamang ang aking in-stop. So, nag-focus lamang ako sa sabon na ito. Tapos, siyempre, yung sunblock ang kasama niya. So, mga kamami, ano nga ba ang ginawa niya? Nagulat ako kasi habang nakaisang linggo ko na siyang ginagamit, siyempre wala pa akong gaanong nakikita. Nung nakadalawang linggo na ako, aba, nakita ko na ano, nakita ko na parang nag-glass skin ang aking balat. Talagang tuwang-tuwa ako. Tinitingnan ko yung sarili ko sa salamin. Ay, talaga nga, totoo nga. Ay, sabi ko, nag-glass skin nga. Yun, tuwang-tuwa ako. Sabi ko, ay, totoo nga ang sinasabi. So, sabi ko, idiretso ko nga. So, nakabukas na po ako ng dalawa. Ayan. Ito, tapos, ito po yung dalawa, hindi pa nakabukas. Tapos po, ipapakita ko kung ano ang itsura niya.
Ayan po. Ito po ang itsura niya, ang kulay niya. Ang amoy po niya ay napakabango. Opo mga kamami. Tapos mga kamami, ang kulay ng packaging niya mga kamami ay kakulay ng aking damit. Fuchsia pink. Tama po ba ang pagkabigkas ko? I-correct na lamang po ninyo ako kung mali. Ito po, magkaterno kami. Fuchsia pink. Ano po? Talagang pang babae po talaga. Alam po ninyo, hindi naman po kasi importante kung mahal ang sabon na gagamitin natin. Ang titingnan po natin kung yung binili nating sabon ay mahihiyang kaya sa ating balat. Ako po kasi ito, in order ko, tatlo lamang po, kaya lamang po, libre ang isa. Ayan po. Ito po yung natira sa naunang sabon na ginamit ko. Ayan po, hindi ko po siya tinapon kasi ito, ipapatong ko po siya dito mga kamami kasi pwede pa siya, sayang naman siya. So, pag lumiit po siya ng konti, so pagpapatungin ko po sila para na sa ganoon, hindi siya masayang, magamit ko pa rin mga kamami. Napakaganda po ng sabon na ito, nasabi ko nga kanina, talagang mapapaklear niya ang yung balat. At syempre, yung gustong-gusto natin kababaihan ay yung mapapaputi niya ang ating balat, mapapabrighten up niya ito. Ako yun ang lagi kong hinahabol. Kahit maputi na ako, pero minsan, nakikita ko pa rin ang sarili ko o yung balat ko, parang nangingitim yung balat ko. Kaya kung minsan nagkakaroon ako ng, ay, bakit nangitim na naman ako, sabi ko. Siyempre, mag-iisip naman ako at maghahanap kung saan-saan sa TikTok shop kung ano yung magagandang pwedeng makatulong para mapaputi, para manatiling maputi ang aking balat. At syempre, hindi lamang sa TikTok shop, maging sa Watson, kung minsan naghahanap ako doon na mga sabon pwede kong gamitin, pwede kong i-review, at syempre at the same time, pwede ko ring i-share sa inyo. Syempre mga kamami, disclaimer lamang, iba-iba po kasi ang skin type natin. So, hindi lahat ng mga pwede nating mabili or nabili nating mga skincare product ay mahiyang lahat sa atin. May pagkakataon po talaga na kung minsan ay hindi nahihiyang ang mga product na nabibili natin. Kasi po kung minsan may mga sangkap siya na hindi akma sa skin type natin. May mga sangkap siya na hindi pala natin alam ay allergy tayo dun sa sangkap na yon. Magre-react ang ating balat. So, depende pa rin po kasi yan sa skin type natin mga kamami. Pero ako mga kamami, talagang hindi nawawala sa akin ang sunblock.
Kahit wala akong moisturizer, basta meron akong sunscreen protection, masaya na ako at saka whitening soap. At saka syempre, whitening na lotion. Masaya na ako kahit hindi sila mamahalin. Ang importante, nahihiyang sila sa aking balat. Masaya na ako mga kamami. I-enjoy natin ang moment na pwede pa natin pahiran ang ating balat sa mga whitening soap or sa mga whitening na lotion or sa mga moisturizer na pampaputi. So, i-enjoy lamang natin ang moment habang kaya pa natin at habang hindi pa talaga masyadong kulubot ang ating mga balat. Kasi pag sobra ng kulubot ang ating balat, paano pa natin papahiran yun mga kamami? Why not now na kaya pa natin at hindi pa masyadong kulubot ang ating balat? So, ngayon pa lang ay alagaan na natin ang ating balat para na sa ganoon, kapag tumanda na talaga na tayo, yung ugod-ugod na tayo, tapos talaga yung mga wrinkles natin, talagang maglalabasan na, yung hindi na natin talaga sila maitago. At least, maisip man lang natin habang nakaupo tayo sa isang upuan na nagkundo-kundo tayong ganon, maisip natin at least nung medyo kabataan ko, ipinahid ko yung nakita ko sa TV, nung kabataan ko, nung medyo bata-bata pa ako, nung yung mga 50 plus pa lang ako, nagamit ko ang product na yun, maganda. Yung meron tayong memories na gano'n na habang tumatanda tayo, kahit wala na tayong maipahid sa ating balat, at least man lang, na-experience natin. Wag puro alaga ng, wag lamang puro alaga ng anak or alaga ng apo, alagaan din natin paminsan-minsan ang ating balat. Bilhan naman natin na regalo ang ating sarili para naman na sa ganoon ay maging masaya din naman tayo kapag nakita natin yung balat natin ay medyo bumabanat, ay yung kulay natin medyo nag-whiten, yung itsura natin medyo nagpe-press, yung hindi halata yung ganitong edad natin. Ako tuwang-tuwa pag ganun mga kamami. Na-share ko lamang po, alagaan din po natin ang ating sarili. Alagaan din po natin ang ating balat habang kaya pa natin ipahid ang mga product na pwede pang ipahid sa ating balat. Ang mga product na habang bala pa ang balat natin ay kaya pa natin ipahid. Kasi pag sobrang kulubo na yan mga kamami, paano pa natin ipapahid? Siyempre. So ayan mga kamami, sana po ay nagustuhan ninyo ang video ito. At syempre, tama naman po ang sinabi ko. Alagaan po natin ang ating sarili.
<coughs> Excuse po. Hindi lamang po puro apo at mga anak natin ang inaasikaso natin. Asikasuhin din po natin ang ating sarili na sa ganoon ay kapag nagsalamin tayo ay masisiyahan tayo makita natin, ay kahit matanda na ako, parang hindi pa talaga masyadong halata at saka parang napaka-fresh pa rin ng aking itsura. Yung ganun po, syempre lang naman po tayo tatanda. Lahat po tayo kukulubot ng balat. Ako po alam ko, kukulubot po ang aking balat kasi 57 na po ako. Syempre kapag nag-senior na po ako, hindi ko na talaga maitatago ang mga kulubot-kulubot sa aking balat. So bakit hindi ko i-enjoy ngayon na habang kaya ko pang ipahid, alam ko pang ipahid, at kaya ko pang bilhin, yung kaya ko pang ipahid yun dito sa aking mukha, kaya ko pang ipahid dito sa aking binti. Hindi naman po kailangan mamahalin mga kamami. Kahit pumura, basta legit at effective, sige lang po, i-enjoy natin ang moment habang kaya pa natin magpahid ng pampaputi, pampabanat, at pampapress look sa ating mukha. Opo mga kamami. Sa mga kamami, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po ay nagustuhan ninyo ang video ito. Sa mga kamami na maliligaw sa aking YouTube channel, paki-like and share po ang aking video. Baka po sakali mayroong magkagusto mag-try ng sabon na ito or gusto nilang i-try o magkaroon sila ng interest para subukan ang sabon na ito. Na sa ganoon ay makita nila kung gaano kaganda ang sabon na ito sa kanilang balat. Opo mga kamami. So, hindi lamang po mag-like and share, mag-comment na rin po kayo mga kamami kung ano ang ginawa ng sabon na ito sa inyong balat para na sa ganoon na mai-compare ko din po kung ano yung naging experience ko sa kanya at sa na-experience ninyo sa sabon na ito. Opo. At syempre mga kamami, kapag hindi pa rin po kayo nakasubscribe, pakiusap lamang mga kamami, pakisubscribe po ng aking YouTube channel, Mommy Lea Vlogs. At syempre, huwag kalilimutan i-click ang bell button para na sa ganoon mga kamami, ma-update ko kayo sa mga bagong i-upload kong mga video. So mga kamami, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga walang sawang pagsuporta ninyo sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po. Shout out po sa inyong lahat. Mag-ingat po tayong lahat. See you next vlog. Bye!